Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk kaya po ni Rudy Gobert, ang mga referee. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagpakitang gilas nga na po agad ang dating Laker na gustong bumalik sa N B A. Nabigo nga po mga katrops kahapon ang Minnesota Timberwolves sa kanilang huling game laban sa Cleveland Cavaliers na siyang rason bakit bumagsak na sa forty-four wins at twenty losses ang kanilang record bilang ika-second seed na lamang sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay hindi na rin naman nga po napigilan ng kanilang center na si Rudy Gobert na real talk ang kanilang mga referee. Sa katunayan, pagkatapos pala nga pong ma-fouled out si Gobert laban sa Cavs, ay gumawa na nga po ito ng money sign na siyang dahilan bakit nabigyan siya ng technical foul ng mga referee. Yes, ang ginawa nga po niyang senyas ay patungkol sa kanilang mga official since binabayaran nga na po ito para baguhin ang resulta ng kanilang mga laro. Walang takot rin naman nga pong sinabi ni Gobert sa kanyang post-game interview na malaki nga na po ang epekto ng sports betting sa mga laro ng N B A ngayon since palaki na nga po ito ng palaki. Well, ilang beses ko na rin naman nga pong naibalita sa inyo mga katrops na may ilang mga walang kwentang tawag rin naman nga po nagagawa ng mga referee na masyado talagang nakaapekto sa resulta ng kanilang mga laro. Kaya di na nga po nakapagtataka bakit naubos na ang pasensya ni Rudy Gobert sa mga official ng N B A. Pero dahil nga po sa kanyang ginawa ay inaasahan nga po na papatawan siya ng liga ng malaki-laking multa since pinagbabawal nga po nila na disrespect ang kanilang mga referee sa harap ng publiko. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpakitang gilas nga na po agad ang dating Laker na gustong bumalik sa N B A. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na sa kagustuhan nga po ng dating Laker na si Isaiah Thomas na makabalik at makapaglarong muli sa N B A ay nakapagdesisyon nga po siya na pumirma ng kontrata sa G League team ng Utah Jazz na Salt Lake City Star. At sa kanyang kauna-unahang game nga po dito mga katrops ay agad-agad na siya nagpakitang gilas matapos siyang makapagtala dito ng thirty-two points, four assists sa kanyang seven out of twenty-three shooting at five out of seventy naman sa three-point line. Pero sa kabila nga po ng kanyang impressive na performance ay may ilang mga fans at analyst para naman nga po ang hindi kumbinsido sa kanya since kitang-kita nga po ninyo na hindi efficient ang kanyang shooting sa dami ng kanyang binitawan dito, plus sobrang lamya pa rin nga po ng kanyang depensa sa backcourt. Kaya dyan pa lang ay masasabi na nga po natin na imposible pa rin nga po talaga siya na makabalik at makapaglarong muli sa N B A ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.